Ano
Ito na yan.
Hello.
Karga natin.
Ano na, naka-video na madam. Dito po ako kay Dig's Art. Dito sa Ildefonso, Bulacan, mga brother. Diyan sa Bayombong. Dito na ako, Nueva Vizcaya.
Bayombong Nueva Vizcaya na. Punta kami dati dun eh.
Oh, dito. Punta kayo dito, legit ang mga tinda.
Ah.
Magaganda, puro urig.
Ah.
Uy, yung buong.
Bayombong.
Saan ba yun?
Bayong kila Brad Jaden. Sa Bayombong.
Mga kasama kong hunters ng mga ibon. Dito na tayo magpapagawa, dito tayo bibili. Andito ako ngayon, mag-avail ng isang unit na pangtiksay.
<laughs> Ah.
Baga alam ko.
Ay, oo nga, Bagabag pala.
Ay, lampas na sa amin yun.
Sa Bagabag pala tayo pumunta.
Ayun po, pakitingin nga po yung ano yun, kasi may tama yung barrel eh.
Nako po.
Ayan.
Ang tama.
Nako, PCP ba?
Pati scope may tama.
Ayos tayo. Sama tayo.
Mukhang ano ah. <laughs>
Mas kailangan natin, pwede isabi tayo na.
Oo, sinasabit na nga lang yan. Eh.
Ano yan, PCP. Naku po, meron pa ba tayong ano, karga?
May tama yata yung barrel.
Parang pwede naman.
Manlapat. Oh, 13,000 na.
May konting diferensya lang.
13.
Tres sila na?
13,000 no? 13,500.
Game.
13,500. 13,000.
Tawan, dapat.
Doon ba magkano?
Tawan nila kasabunan
Malayo na, mahal na pa sa inyo pagka ganun.
Ha?
Mahal na ba rin sa inyo?
Pwede mo nang tanggalin, brother.
Hindi, ano ba gagawin natin dito?
Pakitignan lang yung barrel kasi parang may tama.
Lima pa, lima kayo, lima. Lima kayo.
Eh, okay naman. Ito, sablay dito.
Ha?
Eh, scope.
Parang may malalim na yung groove dyan eh, na pan. Parang may 13,500 lang. Manlapat.
Ano ka i-charge mo? Kaya pa?
Ito na yung pangalawang nakita ko na napeki sa scope.
Ayan.
Walang sama ng loob. Totoo to. Yung scope na binigay sa akin dito, ere, oh.
Nasaan ang scope niya?
Same ng scope na hawak mo, boss. Para makita mo mabuti, boss. Pangalawa ko na sa papakita ko na to.
Ayan. Tama, tama.
Hindi kami nagyayabang. Ganito lang talaga kami magsalita. Masakit talaga, <laughs> boss, masakit talaga tanggapin minsan ang katotohanan, di ba?
Oo, tama.
Oo. Talaga.
Pero pag tinanggap mo naman yun, eh gagaling ka. Boss, silipin mo yung scope na yan. Tingnan mo yung image sa loob, yung reticle niya kung ano design.
Tapos, tingnan mo yung reticle na ito, boss.
Kanya ba yun? Kanya.
Ito, papaliwanag sa'yo mabuti.
Kapatid ko. Kapatid, tatlo kami magkakapatid.
Kala ko anak mo yun.
Nakita mo?
<laughs>
Hindi. Pinsan naman yung isa.
Yung reticle niya, yung cross, tsaka yung mga guhit-guhit, kamukha lang, di ba?
Hindi, ring matlaki na to. Ano, kapatid mo rin.
O, panganay ako, bunso yun, pangatlo to.
O paano mo gagamitin yung, eto, paliwanag, boss.
Okay.
Etong 3-9x40 na to. Magnification to para palapitin yung image, yung target.
Oo. Oo, tama.
Kunyari, ganyan kalaki kita mo sa malayo, 50 meters, pag lumapit yan, ganyan kalaki na. Ngayon, kung ganyan kalaki yan, boss, palalapitin mo, lalaki naman talaga eh.
Mm.
Kaya lang, paano mo siyang bibirahin? <clears throat> Yun ang tanong mo, ano, paano mo siya bibirahin?
Mm.
Ang tuldok niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasama yung design na pag ganun. So, 10.
Oo. Oo.
Pag binira mo rin ganire, saan mo papatamaan yung bala ngayon?
<laughs> Oo.
Di ba? Eto, boss, oh. Pakitaan kita.
Meron.
Hanggang lumalayo, boss, ang target, dumadami ang tuldok. Yung konting tuldok na yan, saan mo siya gagamitin?
Mm.
Eh, cover pa siya ng guhit. At kung yan ay mataas ang magnification, bakit magkamukha siya ng 3-9x40?
<laughs>
Kung ganyan lang din pala yan, dapat ito na binili mo.
Oo.
Mas mura-mura.
Malaki lang ang silip niya, pero para lang siyang ano.
Parehas lang.
Ayun mo, pansinin mo, ha? Oh.
Oo, laki nga eh.
Parehas lang din ang katawan. Basta lumalaki ang ganito, lumalaki din ang tube.
Oo.
Tapos, umiiba rin ang ano niya.
<laughs> Oo.
Kung ipapakita ko sa iyo lahat ng scope na nandito, boss, 3-9x40, iba ang reticle. 416-44, iba rin ang reticle. Hanggang tumataas, boss, ang magnification, tumataas ang parallax, tumataas din ang mga tuldok niya.
Mm.
Kasi, tumalayo na lumalayo ang target mo. So, hanggang lumalayo ang target mo, boss, nangangailangan ka ng tinatawag na mil dot, half dot, nakamukha na ito, boss.
Malakas siya. Kaya mo ganyan? Kaya mo ng ganyan?
Oh.
Parang magkano ba kami?
At hanggang doon sa dulo ang guhit.
Ganon din. Eh, sabi ko sa inyo. Parehas.
13.5.
14.8.
Oo, eto maganda.
14.8. 13.5 yun.
Ayan, boss.
Pusang gala.
Witness, oh. Ito maganda.
Ganda nito.
<laughs>
Patingin, patingin, patingin.
Hindi over scope muna yan dito.
Oo.
Patingin, patingin po.
Tam nagsabali ata. Gwapo ah. Ata tinapintas.
Tagalogin mo, boss.
Eh, yan pinamaganda. <laughs> Discovery. Kaysa nito.
Pero mumurahin lang sa Discovery na nandito yan.
Oo.
Paring Jonathan, dito na, dito.
Naloko ako nito. <laughs>
Paring Jonathan, dito ka na, bibili sana.
Ayan, di ba? Oh, kunyari pipilitin mo, boss.
Ang scope mo, barrel mo.
Baka pakita ko sa'yo mabuti.
Pero bibilan na kita ng barrel mo ngayon, brother. Huwag kang mag-alala.
24 na to, sablay ito, hindi ito.
Oo.
Yung arm score na sabi niya. Di ba arm score sabi niya?
Yeah.
Na barrel?
Doon kaya para ano.
Nakita mo yung poste na yon.
Mm.
Yung mga maraming kalawang, yung
Oo.
Umuulan kasi.
maraming wire.
Ano oras kayo umalis doon?
Oh, sa 24 meters, sa 24 na magnification, ba't nakikita mo pa siya ng maliwanag? Ba't nakikita mo pa yung clear na image ng mga wire? Pag ginamitan kita ng 24 na magnification, burado lahat yun, hindi mo makita yun. Pipitin mo ngayon to.
Oo.
Pag pihit na to, dun mo lang makikita ang paglinaw ng target mo.
Ah.
Oo.
Ibig sabihin, yung magnification niyan, ano boss? Editing ko naman yun.
<laughs> Peke.
Ayun boss.
Nag-iisa lang ba yung manlapat?
Peke. Kapeke nga ako na ito.
Yun.
Putang gala.
Meron, maraming ganun.
Kung hindi na tayo babala, kukunin ko yung magnification scope ko.
Ganon din. Ganon din yung style. Pipili ka lang.
Saka yung mga pilitan niya, boss.
Ah.
Sige, mamaya.
Hindi ganito.
Hindi naman po tayo nag-aarpro.
Ah, sige.
Ay, grabe naman eh.
Tapos boss, paano kang tatama? Eh nakabuka rin. Sasara mo. Eh lalabo naman ang silip mo.
<laughs> Patay! Hindi mo na makikita yung ibon pag ano.
Para ka rito, may 416-44 pa tayo.
Motor ba natin yun? Hindi.
Natin yun.
Hindi, nandito yung sidecar.
Maluwag?
O, umalis na ba si Seth? Umalis na, no?
Ay, sorry. Kami tama.
Pero yan boss, hindi naman yan match sa baril mo.
Yun, hindi ma.
Kasi ang laki-laki ng litit ng scope na para dito. Pero pag inilagay mo yan, maganda naman tingnan. Pero hindi uubra to, maniwala ka.
Kaya nga eh.
May 416-44 pa tayo na ano, papakita ko lang sa kanya. May ano pa tayo, may SFIR pa.
Wala na, daddy. Ito na lang.
O-order pa lang kasi ako ng SFIR. Kumuha si boss ng complete set, galing pa ng Nueva Vizcaya. Bayombong. Boss, bali, ite-demo lang sa kanya yung tamang pagkabit ng ano, pagsalpak ng tiksay. Ito, nakita mo to.
Oo.
Yan, may hukay dyan, boss. Pag ikinabit mo to rito ng ganon, dapat pag ganon siya. Tapos ito, nakasuot sa leg mo. Gaganyan mo siya. Hanggang tinutulak mo, boss, bumibitaw to. Hihinto yan. Pag hinto niyan, lalagay mo na rito.
Yun.
Pag hinto niyan, gaganyan mo siya ng konti. Tsaka mo hihilahin. Tapos baka may posible dito siya na naka-coil.
Nakabuhol.
Ganun pa ng konti. Ayan na, banat. Talian mo lang ito ng kamukha na sa akin. Kasi, kung dito nakalagay, nakapantay diyan, delikado, tapos talaga nakasobra ito ng 1 inch.
Hmm.
Ayan, kahit ganyan mo siya, boss.
Oo.
Oo.
Ngayon, kung ito mahuhulog, yung kwento ko sa iyo kanina, magpapasobra ka ng konti tali.
Buhol yung oo, yung tali.
Sobrang tali gano'n. Para magdadagdag lang siya ng higpit.
Okay.
Pagka ganyan, higpitan mo lang ng konti.
O kaya itulak mo ulit. Pwede rin.
Ito may ano rin. Hindi pa naliliha. Oh. Lihain mo nga.
Ah, 1K.
Gano'n ka camera eh.
Okay na to.
Okay na.
Oh, tangke naman.
Isa.
Ano ba?
Okay na. Isuot ko muna to para maitry ko.
Ano, may free na lang ba yan? Baliktad, boss.
Tabi! Free na yan.
Ah, tama na, tama na. Ganda. Cotton yan, boss eh.
Okay.
O, ano gusto mo? Mas malaki dyan?
Hindi, ayos lang. Hindi maganda. Ay, maliit na tayo.
Mas malaki.
Nasa bilog ng puwitang lubog dapat eh.
Oo.
Sa green. Medyo lutang ka ng konti. Ay, sa pera sa kamay ko eh.
Wait lang.
Yan.
Ayan, 700 boss yun eh.
Ah, sakto lang sa'yo.
Ay.
Kung papayag ako. Ay, bala. Pag naubos mo na lahat ng design ng bala na yon, kailangan mo nang gumamit ng resizer para mag-test. Ngayon, kung lahat ng bala na testing mo na,